Okay mga kamungkil, magandang hapon, no? So yan, araw tayo ng Lunes mga kamungkil. Uh, ito yung unang araw na tinatrabaho natin ating project dito sa Mati City, no? Yan. So, lahat ng tropang Mongkil nandito muna sa Mati. Pero may mga incoming project kami mga kamungkil pagkatapos nitong buwan na to. Ang pinaka-target ko lang dito sa Mati City na project is one month, no? Dapat ma-turnover na to within one month kasi uh, hindi naman fully finished yung ating pagkabanat dito. So, may mga inclusion tayo nakalagay sa kontrata, so yun lang yung ating susundin, no? Bago natin tinanggap tong project. Nagkaroon kasi ito ng adjustment mga kamungkil. Um, kumbaga pinagkasya-kasya natin yung budget ng ating kliyente dito. Okay, kung nakikita natin mga kamungkil, ito yung mga materialis nating unang binili no ngayong araw, araw po ng Lunes. Meron tayong ten millimeter na deform bar at saka twelve millimeter. Itong twelve millimeter mga kamungkil, ito yung gagamitin natin uh, para sa poste natin, konkretong poste natin. Tapos ang gagamitin natin pang lateral o stirrup na kung, kung tawagin mga kamukil, itong ten millimeter, no. So ang kontrata ko dito mga kamukil, labor materials tayo, no. Ito yung laging pinaalala ko sa mga kliyente mga kamukil. Wala na kayong ibang babantayan o gagawin kapag labor materials yung kontrata natin. Kundi bantayan na lang itong mga materials na binibili ko mga kamukil. Ito yung ten millimeter standard po ito mga kamukil na. Ito yung laging sinasabi ko. Itong kagandahan ko kapag labor materials, no. Wala na tayong iba pang tawag nito, tratrabahuin maliban lang sa mga arawan, pakyawan ng mga kontrata ko mga kamukil. So sa kliyente lahat ng mga materialis. Kumbaga nagtratrabaho na ako mga kamukil mismo sa project. Ito yung kagandahan. Tapos nandito naman tayo sa ating nakaugaliang porma na yari sa tubular. Kagandahan kasi sa tubular mga kamukil, compare natin sa kukulamber. Kukulamber may standard yan kung hanggang saan lang yung haba niya. Nasa uh, twelve feet lang mga kamukil yung taas niya, pinakataas niyan, no. So hanggang twelve feet lang yung kaya natin pormahan. Uh, pagkatapos uh, kung hindi natin maabot yung pinakataas ng ating poste, uh, gigibain natin siya ulit, ipupurma para tumaas siya. Ito kasing tubular mga kamukil, kung gaano ka taas yung kailangan mong poste, pwede mo siyang gawin dito, no? Um, kailangan namin poste mga kamukil nasa three hundred eighty centimeter. So ito yung kagandahan sa tubular, makukuha natin yung three hundred eighty centimeter na taas. Magdudugtong ka na lang sa plywood, no? So, kaya nakaugalian ko ng mga kamukil kapag uh, pagdating sa pormahan, tubular lagi yung ginagamit ko. Right? So pasukin natin mga kamukil ditong project namin dito. So, pinaka-target ko dito mga kamukil, one month, no? Dapat ma-turn over to sa tropa.
Ay, pusang gala.
Ito yung kaganapan dito mga kamukil, ah. Ang sikip, no? So kung napapansin nyo, dito sa labas, isa to na pinaka Haharapin kong problema mga kamukil, no? Itong renovation na trabaho, tapos ang dami pang gamit sa loob. Madalas to sa mga project ko. O ito kung napapansin nyo, may mga gamit tayo sa labas. Galing to sa loob mga kamukil. Pinalabas namin. Ang mangyayari dito, pagka maplastar namin sa loob, ibabalik namin to sa loob, no? Plastarin muna dun sa loob. O, pasukin natin mga kamukil, ah. O, ito yung kaganapan. Ha? Bali ngayong araw yung pinakatrabaho namin, kanya-kanya, no? Uh, bawat tropa may na-assign. Ayan. Dito yung ibang tropa, may nagkakape, no? May, may tagaluto rin kami mga kamukil dito para mapabilis yung trabaho kasi may target kami dito na kailangan siyang matapos. Pero kailangan nandun pa rin sa quality yung ating trabaho. So unang trabaho namin kanina mga kamukil, itong paghuhukay ng mga pundasyon, no? So lagi kong nakaugalian mga kamukil, kapag ka pundasyon, bubuhusan ko muna, patitigasin ko muna, mag-flooring muna ako ng three to four inches yung kapal niya bago ko uh, ipapatong yung footing rebar. Ang iba kasi dyan mga kamukil, uh, nilalagyan ng mga bato o di kaya naglagay sila ng uh, sinasapatusan nila yung footing rebar, no? Oh, ito kasi mga kamukil, senaryo dito, tabing dagat to yung tinatrabaho namin. Naghuhukay kami kanina, may dagat na lumalabas. So ayaw kong ipagbukas pa yung pagbubuhos. Bawat matapos sa paghukay mga kamukil, pinaploringan ko kaagad. Nang sa ganung paraan, yung tubig dagat hindi na siya makakaakyat dito sa aming footing rebar, no? O footing rebar natin, babalutin pa natin ng konkreto na nasa twenty-five to thirty-five centimeters yung kapal niya, bago tayo magpupurma ng poste. So makakasiguro po tayo kahit nasa tabing dagat kami ay uh, hindi makakapag-penetrate yung kalawang na nagmula doon sa tubig dagat kasi unang-una nag-flooring tayo. Pagkatapos, bago natin ipatong yung ating footing rebar. Ayan. Bali ngayong araw mga kamukil, tatlong poste yung aming nagagawa. O ganito, pahirapan kapag ka ganito. Napakapitsido yung area mga kamukil. Ah. Tapos, bakit ba uh, gumagawa talaga ako ng sariling footing o poste? Kasi itong mga poste, yung existing poste dito mga kamukil sa bahay na to is kahoy lang. Ayan ako, napapansin nyo. Kahoy lang to. Tapos, binabalot nila ng konkreto. Ayan. Ito po lagi kong sinasabi mga kamukil, ah, na hindi ko po nire-recommenda na yung konkreto, kahoy ang ipapadala nyo o yung kahoy papadalahin natin ng konkreto. Lalong-lalo na po sa tubular mga kamukil, mga metal. Maliban lang kung gamit tayo ng mga H-beam. Yan. Yan, may ano po yan, may kakayahan po yan na padalahin natin ng konkreto yung mga H-beam. Pero kapag mga tubular mga kamukil, mga round tube, hindi ko po sinasuggest, no, sa aking mga followers o sa mga nagtatanong sa akin na pwede. Ah, hindi po kaya ng tubular mga kamukil magdala ng konkreto. Pag nagbabibrate yan, pag naglilindol, hindi kakayanan yung uh, galaw ng ating konkreto sa ating poste na tubular. Uh, siguro kung may gumagawa mga ngayon o nakagawa na at nakikita nilang walang nangyayari kahit na lumilindol, siguro hindi pa ngayon. Pero sa akin mga kamukil, bawat project ko talaga, nagmula ako sa konkreto. Yung pinaka-pundisyon ko, konkreto. Tapos yung pinaka second floor ko, pwede ng light material tayo. Hindi ko po sinasuggest na mula pundasyon natin, foundation natin hanggang second floor, tubular lahat, no? Hindi ko uh, wala, hindi ko po ginagawa yung ganyan. O, nauuna talaga ako sa konkreto. Ang pinaka importante talaga, matibay ang ating pundasyon, yung pinaka uh, safety na pamamaraan, at hindi na rin para sa ating safety. Uh, higit sa lahat para sa titira dito, no? Ayan, nagbardown pa siya mga kamukil. So, di bali, nabuhusan naman natin ng konkreto yan. O, bukas, lilinisan natin yan pag uh, latag natin ang ating puting rebar. So, nakagawa na kami ng isang puting rebar mga kamukil ito. Ito yung ilalagay natin bukas. Ah. Ayan. So, bali yung dadalhin ito mga kamukil sa second floor, light material lang. So, ganito lang kalaki ng bahay na gagawin namin. O, ganito lang kalapad siya. Ah. So, sa poste ko, yung hukay ko dito mga kamukil, eighty-five by ninety centimeter yung lalim. Pero nagbuhos ako mga kamukil ng uh, ten centimeter yung kapal mula dun sa pinakahukay natin. So yung finish na hukay namin dyan mga kamukil, yung mula talaga sa puting rebar is uh, eighty centimeter yung pinakalalim niya. Yung lapad nito eighty-five centimeter, no, yung width niya. Ayan. So sa ganong kalaking poste mga kamukil, tapos yung magiging poste ko dito, dahil light material lang sa taas, twenty-five by twenty-five centimeter yung uh, poste natin na itatayo dito. Bawat poste po nito. So sa ganong kalaking poste, kinalkula ko na yan mga kamukil, yung ipapato lang dito almost nasa mga thirty, ta, hindi pa aabot ng thirteen thousand kilos mga kamukil yung ipapatong natin sa second floor. Oh, napaka kayang-kaya, no? Sa twenty-five by twenty-five. Yung iba nga twenty-five by twenty-five, pinapadala na yan ng konkreto sa taas eh. Oh, sa akin ayaw ko pa, no. Uh, iba naman yung size natin kapag ka second floor, buong konkreto yung titirahin natin. So yun yung pinaka-importante mga kamukil. Ayan, may mga simento na tayo dito. So kung napapansin nyo mga kamukil, hindi siya masyadong kali kalakihan, no? Maliit lang siya, pero pahaba lang siya mga kamukil. Ayan. Tapos yung inclusion nito sa second floor, madingdingan yung pinaka-external niya. Wala na munang rooms, wala nang double walling, wala nang ceiling. O budget yung uh, inaano natin dito kasi uh, kung napapansin nyo, masikip masyado, no? O, gusto nila sir mapaluwag-luwag din, kaya nakapag uh, decide sila na gawan ng uh, extension. So yun lang, no? O Wala namang pagkakamali sa plano nila, sir. Uh, sa ngayon, pagka ganyan kasi kailangan matapos natin yung buong external. Pagka sa susunod na naman, makapira tayo. So, interior na naman yung ating titirahin. Okay. Thank you mga kamugil. Yan lang yung ating uh, update muna ngayong araw ng Lunes, no? First day natin dito sa Mati City. Yan. Thank you. Maraming salamat.